Bibilib ka kay Janine Gutierrez dahil kahit kilala siya sa galing sa pag-arte, ay palaban din siya sa pagpapasexy. Ang bongga nga ng latest sexy pictorial ni Janine para sa bench. Talagang nagkakagulo sa kaseksihan niya. Komento nga ng mga fan, wala raw kaarte-arte sa pagpapasexy ang girlfriend ni Jericho Rosales. Bigay todo nga raw si Janine. And in fairness, ang sosyal na kaseksihan niya hindi nga bastusin ang dating ng pagpapasexy ni Janine. May bagong endorsement nga pala si Janine at nakatakda siya humarap sa media. Excited ang mga imbitado sa event na iyon na tanungin si Janine tungkol sa relasyon nila ni Jericho. May iba kasing exaggerated at pinalalabas na nag-propose ng aktor kay Janine. Linawan kaya ni Janine ang tungkol sa chikang iyon? Ang bongga talaga ng fans ni Fyang, kahit may mga na sila sa management ng PBB Gen 11, big winner ay full support pa rin sila sa lahat ng projects ng idolo nila. Lahat ng kanta sa Forever Fyang album ay sabay-sabay naghihit. Lahat ay pasok sa top 10 of iTunes PH chart. Pati yung kakalabas lang na Clingy Off ay bet na bet din ng fans. Ito nga raw ang best ng kanta ni Fyang sa nasabing album. Gusto rin naman nila yung iba pang song na nasa album gaya ng Parachute, Kaya Mo Ba, Tayo Hanggang Dulo at ang Miss You Nasan si Fyang, kaya super download at stream sila ng mga nabanggit na kanta. Tamang-tama ang paglakas ng song ni Fyang para sa upcoming concert niya na The Forever Fyang, The Fyangtastic Album Launch and Meet and Greet Show sa New Frontier Theater Sunday, June 22. At least familiar na ang fans sa mga kanta at siguradong makakasabay sila sa pag-awit ni Fyang sa show.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.